Ito nga yung sinasabi ko na mahina, no? Ito. Natatanggal na yung mga bakal. Yan. Hindi kasi matibay ito na klase na bakal. Ayan. Naka, naka ano na. Delikado ito. Bolton Bridge. Oh. Oh na. Bolton Bridge. Yan guys, ito na yung esplanade dito, no, sa dulo talaga nitong side ng Davao River, no, side ng Ecoland side. So maganda dito, mayroon pang natitirang bakawan dito. Yan. Kasi doon sa kabila wala na po talagang bakawan diyan. Oh. Dati kasi may bakawan diyan eh. Ngayon uh, ginagawa na po kasi ng flood control dike, inaayos, pinapaganda. So yan po, kinoconstruct dyan, malapit na po talaga dyan. So ito po yung i-update din natin dito, itong esplanade dito, no. Dito na side sa may Ecoland side, dito yung dulo, ito yung huling natapos. So, so ngayon, ang mga plant box dito, wala pa po talagang mga tanim, no. And then itong, sabi ko nga, itong railings sa gilid, yung iba natatanggal na. Hindi pa nga uh, nakaabot na isang taon dito. Nakatanggal na kasi mahinang klaseng bakal po kasi itong ginagawa dito, no. So ayan, papunta po tayo ng agro. So ayan guys, uh, babay-bye po tayo dito sa may esplanade, dito sa may Davao River side, no. Yan, nakita po natin dyan ang Bucana Bridge. So sa pagpunta po natin ngayon, uh, malinis po ang lugar. Dati kasi is uh, makalat dito, walang naglilinis. So ngayon, itong mga damo dito sa gilid, tumutubo na rin. So sana mayroon pong taga-maintain dito, no, taga-linis, dahil uh, sayang po itong proyektong ito kung walang taga-maintain dito sa area. So doon sa kabilang side, uh, patuloy din ang construction doon sa kabilang side na area doon. So nakapag-vlog na rin tayo dyan. So yan area na yan, no? Oh, di ba? Tuloy-tuloy ang construction dyan. So kitang-kita yung simbahan ng Iglesia ni Cristo.
Ito nga yung sinasabi ko na mahina, no? Dito, natatanggal na yung mga bakal. Yan. Hindi kasi matibay ito na klase na bakal. Ayan. Naka, uh, naka ano na. Delikado ito pag madaanan ng mga gustong manguha ng bakal, no? Kakatingin ba? So ito, marami na ito dito. Yan, sayang ang gastos dito, no? Substandard kasi. Uh, manipis lang na bakal. Dapat uh, G I ang nilagay rito, tubo. Yan. Galvanize. Kasi ayan, no? Waskag ng kahimtang dito. O yan. So ito lang yung pakita ko sa inyo guys. Dahil ito ay ginastusan po ng uh, lokal na pamahalaan ng Davao. Kaya ito sana makita din ito ng L G U, no, Davao, na ito po yung sitwasyon dito sa Esplanade, na yung ibang mga koral dito, yung ano, railings dito sa gilid, yan, no, waskag ng kahimtang. So sayang ang kung ano, gastos dito. So ito lang naman ang bakal dito ang nagpa pakita na natatanggal, oh. Yan, waskag ang kahimtang, oh. Yan. Sayang, oh. Dito malinis na sana dito. So dapat din ito may taga-maintain, no, kahit uh, kung sino man yung pinakamalapit dito na barangay. So sana ganyan ang gagawin ng lokal na pamahalaan, na magkaroon ng taga-maintain dito, ng tagalinis, tsaka taga-report kung ano man ang uh, nangasi, na nasira dito, no. So dito waskag din ang kahimtang. Yan, no, waskag din ang kahimtang, oh. Yan, pinapakita ko lang sa inyo guys dahil kawawa naman po kasi. So, yan, oh. Yan, pupunta po tayo sa dulo. Dito kung saan itong Esplanade dito. So dito na side guys, uh, ano na, daghan na yung mga sagbot diri dapita, oh. So tanawa, waskag ng kahimtang. So ang solar lights, street lights, dugol. So sakto ra kay na siya, hayag ni diri mga gabi. So ang problema lang kay ang kaniyo substandard. So nipis gini siya. Nani nga klase nga tubular. Nani nipis gini siya.
So compare nato diya sa mga uh, park diya sa People's Park, Rizal Park, diyan sa may Roxas Avenue, yung open park diha, ligon kayo mga tubo diha. So kaniyo sayang. So limpyo man diha diri. Last vlog man nato diri kay perti ka hugaw. Hugaw kayo. So nindot baya diri kung magtambay og mahapon, no. So ug mahuman ang tulay diha sa Bukana, so nice kaayo. Magjogging-jogging diri, kita nimo ang uh, tulay sa Bukana. So kana lang guys. So oh, tanawa. Gwapo unta ni nga lugar oh. Oh, di ba? Hmm. So nice kayo. So wala lang ni siya malahos dito sa may Bolton dahil uh, diyan banda sa may agro industrial, talagang hindi nila pinagawan dito, no, na ganito na esplanade. Iwan ko lang dahil yung diyan banda sa tapat nito, diyan sa may uh, Boulevard side, ayan, maganda na rin diyan, no. So bagong gawa lang po kasi diyan, patungo yan ng uh, Bolton Bridge. Ayan. So nice dito guys. So, oh. So ganito lang sana na kalinis, no. Sana may taga-maintain din dito. So malamang may taga-maintain na dahil uh, malinis naman ngayon. At iwan ko lang kung ano ang status, kung uh, linggo-linggo ba nilinisan dito. So yan, oh. Ganda. Yan, dito na side, kitang-kita natin dito, uh, hindi masyado nasira yung railings dito, no. Buo pa siya. Di gaya doon sa dulo, yung sa tumoy ba, talagang sira naman. Waskag ang kahimtang dito, mga tumba. Oh. Nice. So ato lang isubay diri. Padulong sa tumoy ani natong subayon. Kay naa naman kita diri, nag-update man ta diya sa may tulay. So kani ato ang video karon, o lahi na pud ni siya sa parte sa ato ang update diri sa may Davao River side ani siya, beautification sa flood control dike, no. So esplanade. So diyan sa tapat din, oh. So, mahaba-haba itong update natin ito dito. So maganda ito tingnan sa drone shot, no? Nakikita natin sa drone shot ito.
Yan, malapit na po tayo dito sa area ng agro. So subukan po natin ito makapunta doon sa malapit sa agro, no, sa pinakadulo nito. Yan, no. Napakaganda itong area. So talagang i-maintain talaga ito ng maayos para makita ang kagandahan dito sa area. So okay kayo diri, oh. Bugnaw. Hapon diri bugnaw. So mo ni tourist attraction diri sa Esplanade diri, no, sa may Davao River. Mm. Oh. Ba? Panahon sa hapon diri daghan mga batan-on diri. So maglingkod-lingkod, pabugnaw, ako magdit-dit na pud na diri. <laughs> So naa na ta, dool na ta didto sa may tumoy gid ani nga Esplanade, no, kay wala man gud nimo siya madiretso. Wa man ni siya madiretso. Diya ni kutob sa boundary sa may agro. So araw. Oh. Bolton Bridge na siya diya. Oh, limpyo naman dai diri. Ang kuan ng problema lang ani ba kaninyo. Nangatumba. Kaning rebar das kilid kining mga bakal ba kani. Nangatumba ni siya didto. Arang-arang diri kay wala oh. Wa gi tatsa diri oh. Didto sa pinakatumoy. Didto. Pinakatumoy ani dito dool sa may construction sa tulay. Oh, lubog lang ang kuan karon, no. Lubog lang ang sapa karon, no, Bangkerohan. Davao River lubog. So mo ding kilid oh. Bolton Bridge. Oh. Oh na. Bolton Bridge area. Nindot kay diri oh, ang view. Phil Crescent Trolley diya sa may Boulevard, Quimpo Boulevard. Nindot kayo na Phil Crescent Trolley. Kato building na sa kuan na diya. Toto Piklin. Hmm. Diya sa Claveria na siya nga area. Kita kayo bay. Hmm. Sugay. Sugay ba yo? Okay, malapit na tayo sa dulo nito, no.
So, pinuntahan lang natin, pakita sa inyo guys kung ano nang status, kung sa kahimtang diri sa Esplanade, no. So, nana hapit na ta dito sa tumoy. Ah, pinakatumoy na ni siya. Oh. Lugar sa agro na ni siya tungod. Na. No trespassing. So, may nakabutang niya, no trespassing, oh. Na pinakatumoy na gini siya. Diri banda pa na ni siya. Agro na na, naipader sa agro. Oh. Diba? Diri medyo bagnot-bagnot na diri kapita. Oh. Bagnot-bagnot ng area. Hmm. So doon na ta sa Bolton Bridge. So, ana. Abot kita sa tumoy. Sa dulo. Pinakadulo. Ayan. Pinakadulo na talaga tayo. Pader na diya. So, mo na yung pinakatumoy gyud. Sa may agro dapit. Na koralan ni sa agro. Diya. So, diri day ay agianan diri. So, ana bagnot na. Wala gid diretso. So, at kabalo sa plano sa agro diya, di man gud sila mo ang ingon-ingon di daw sila mosugot nga buhatan pod. So balik ta. So ayan guys, nakita na nato ang diri nga Esplanade, no? So diri ta nga side sa may Ecoland side. So nakita na po nato sa drone shot dito sa may uh, side ng Boulevard, no? Diya. So padulong dito sa may Bolton Bridge, kita na to og diri, diri pod sa Agro, no. So diri nga side kani nga Esplanade is okay okay diri, wala kayo nangaguba ang uh, railings diri, no. So karon pauli na ta kay nakaabot na ta sa Tumoy, and then pabalik na ta didto kung asa ta naka parking to ang motor. So didto na ta naka parking, just tunga-tunga diya. So like and share lang guys atong video ani diri sa may uh, Esplanade, oh, di ba? Oh. Limpyo naman na diri. So unta uh, permanente lang inani, no, limpyo, kalimpyo. Okay. Kalang guys, see you sa next update nato diri. So tanawa lang guys atong video diri sa update sa may Bucana Bridge. So naata. So nana diya. Okay. Okay, God bless guys. Uh, amping ang tanan, no, kanunay. So happy Kadayawan Festival.